Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagkaroon ng interview si Kuya Roel and si Miss Reychelle. Sa interview na ito ay talagang nagpakatotoo ang dalawa. Marami din silang mga questions na sinagot na bukal sa puso. Kaya naman sobrang nagustuhan ng mga fans at ng mga viewers ang video na ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ang unang tanong sa kanila ng Kalingap na nag-i-interview sa kanila ay, Reychelle, Roel, anong masasabi niyo sa mga solid supporters niyo? Sumagot naman si Miss Reychelle at sabing, ang gusto lang po namin sabihin sa mga solid supporters namin ay talagang salamat po sa pagsusupport sa amin at sa mga sumusubaybay sa love team namin. Talagang malaki po ang naitutulong nito sa amin at nagiging motivation po namin kayo upang mas gumawa pa ng maraming video na makakapagpasaya sa inyo. Natuwa naman ang Kalingap na nag-interview sa kanila sapagkat napakabait ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit
May sinagot din si Kuya Roel sa tanong na ito. Sabi ni Kuya Roel, ang gusto lang din po naming sabihin sa mga solid supporters namin ay talagang maraming salamat po sa mainit na suporta niyo sa amin. Kahit ilang months pa lang po kami dito sa vlog ni Kalingap Rab ay talagang mainit na ang suporta nyo at damang-dama po namin yon. Sobrang na-appreciate namin. Kaya araw-araw, thankful po talaga kami na sobrang dami ng sumusuporta sa amin at naniniwala sa amin sa kakayahan namin sa pag-acting at sa pag-vlog. Kaya dahil po dito, ay mas pagbubutihan pa po namin nang sa ganun ay mas mapasaya po kayo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Sabi naman na nag-i-interview sa kanila ay, ngayon, Reychelle at Roel, ay eto na ang aming katanungan para sa inyo. Ang una naming katanungan ay, kamusta kayong dalawa? Sumagot naman si Miss Reychelle at sinabing, okay lang po. Sabi naman nag-interview sa kanila ay, anong status nyo ni Roel? Sabi naman ni Miss Reychelle ay, kami po ay friends. Sumagot naman ang nag-interview sa kanila muli at sabing, pero mas malalim ba sa friends yung turingan nyo ni Roel? Yung samahan nyo? Friends lang ba or medyo mas malalim pa sa friends? Sumagot naman si Miss Reychelle, masasabi ko po na parang best friends po. Opo, ganun po. Kaya naman natuwa si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totoo?
Kaya naman dumako na sila sa pangalawang tanong. Sabi ng nag-i-interview, Reychelle, Roel, gaano niyo na ba kakilala yung isa't isa? Ano yung mga nalaman niyo na ugali at yung mga characteristics ng isa't isa? Ikaw, Reychelle, ano yung natuklasan mo kay Roel habang tumatagal? At ikaw din, Roel, ano sa tingin mo yung mga nagustuhan mo at na-discover mo kay Reychelle? Nagtawanan naman ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Una namang sumagot ay si Miss Reychelle. Nung una ay natatawa pa si Miss Reychelle at hindi niya siniseryoso ang tanong. Ngunit sa huli ay nagseryoso din siya. Sabi niya, actually, hindi ko po alam kung paano sasabihin yung tamang term eh. Natawa naman ang nag-interview at sabing, ano lang ba sa tingin mo yung mga na-discover mo na ugali ni Roel? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, sa tingin ko po yung mga na-discover ko pa sa kanya ay siya'y mabait, tapos clingy, madaldal. Nag-reply naman ang nag-interview at sabing, paano ang pagiging clingy sa'yo ni Roel? Ipakita mo naman sa mga supporters o sa amin kung paano maging clingy si Roel. Nagtawa na naman ang dalawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Laman ang isip ko, laman ang bawat
Dagdag pa ni Miss Reychelle ay, ano po yung tuwing nagiging clingy po si Roel, parang inaakbayan niya po ako, ganon. Tapos malambing din magsalita. Natawa naman si Kuya Roel. Dagdag pa ni Miss Reychelle, actually po parang palagi niya nga po akong nilalagyan ng jacket sa tuwing nilalamig ako. Nag-reply naman ang nag-interview at sabing, hindi ka ba kinikilig pag ganon kapag nilalagyan ka ng jacket ni Roel? Kinikilig ka ba or hindi? Ang reply naman ni Miss Reychelle ay, hindi po. Pero halata sa kanyang mukha na siya ay kinikilig.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ikaw lang ang
Sabi naman ng nag-interview sa kanila ay, ano naman daw ang napansin ni Kuya Roel at na-discover niya sa ugali ni Miss Reychelle? Sumagot naman si Kuya Roel at sabing, alam mo po sa ilang months naming pagkakalala ni Reychelle, marami rin pong nagtatanong sa akin na kapamilya ni Reychelle kung ano daw po ba yung mga na-discover ko sa kanya. And yung lagi ko pong sagot ay yung ugali niya na pagiging isang mama.
Sabi naman na nag-interview ay, "So, wife material si Reychelle para sa'yo?" Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, "Opo, kasi hindi naman lingid sa kaalaman natin na wala ng mama sila Reychelle at ang kanyang mga kapatid. Kaya siya talaga'y nakikita kong tumatayong nanay sa kanya. At sobrang bilib na bilib ako sa tuwing napapasunod niya at pinagsasabihan niya yung mga kapatid niya kasi nagpapakita yon na talagang isa siyang responsable na ate."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!